O yan guys, papakita ko po sa inyo ang aming bagong kulungan. Yan, bago po yan na nagawa. At ang tawag po dito ay kulungan na walang amoy. Yan po, bale dalawang kwarto po siya. Ayan guys. Pero wala pang laman yan kasi nga hindi pa po nawalay ang aming mga biik. Medyo malaki na rin itong kulungan na ito. Yung isang kwarto ay magkasya siguro ng 10 to 15 heads. At kung maliliit pa lamang mga biik, ay pwedeng magkasya ang 20 to 30 na biik. Kasyang-kasya po. Yan, pasok po tayo sa kulungan ng aking baboy soon. Ayan po. Dito po, ito po ay yung feeding area po nila, yung pagkainan po nila. Ayan. May kwan po dito. May exit po ng tubig dito. Pagka nagwawalis, dito po dadaan yung waste, yung tubig na papunta po doon. At syempre, bago po sa kainan po nila ay may 1 meter po na semento. Bakit po may semento po dito banda? Para po yung ipa na galing po dito ay hindi mapupunta sa kainan po nila. At the same time, pagka po mainit ang panahon, dito po hihiga yung mga baboy kung ayaw po naman nila doon sa wallowing pool. Kasi po ang semento ay malamig po siya sa katawan ng baboy, samantalang itong ipa ay mainit po. Ayan. Bali, mga 30 na sako na ipa ito. Itong nilagay po namin dito. Ayan. Nilagyan po namin ng uling at may mga abo-abo dyan para pamatay sa mga insekto. At dito naman banda ay yung tinatawag po na wallowing pool nila. Dito po sila maliligo. Bali, lalagyan po dito ng tubig. Ito ang drainage niya, pero may takip po sa labas. Ayan. Lalagyan po siya ng tubig at dito na lang po sila maliligo. Bale, ang baboy, hindi na namin papaliguan. Sila lang kusa ang maliligo po dito sa wallowing pool. At dito naman ay may nipple drinker po. Ayan. Diyan po sila iinom.
Pero ang nilagay po lang namin ay ito po, temporary lang po. Temporary lang ito. Ay yung nagbasyan po ng mineral water. Ayan po. At syempre, may solar po dito. May solar light. Pagka magka-brownout po, <laughs> ayan, may ilaw yung mga baboy. Pero may ilaw po naman po dyan banda. Ayan po. Tsaka yung water system po, hindi pa po naikabit yung gripo papunta po dito. Ayan po. Ayan. Ayan po yung tubo na papunta po dito sana, pero hindi pa po naikakabit. Madali lang po yan kasi nandyan na po yung mga kakailanganin na gamit. Ayan. Bale, itatry po namin. First time po namin mag-try dito sa baboy ang walang amoy. Subukan lang po namin kung maganda. Ang kagandahan po naman nito, yung ipa po, pagkatapos po ng 4 months, magbebenta ka ng baboy mo, gagawin mo itong mga fertilizer ng mga halaman. O, diba? O, magiging organic fertilizer po ang mga ipa na to. Tsaka kung magsawa na kami <laughs> dito sa ipa, pwedeng ipasemento naman dito banda. O, ayan. Ayan po. Marami na tong mailalagay na biik. Maraming magkasya po dito na baboy. Ayan. Puro mga metal po ang ginamit namin dyan sa bubong, yan, sa mga purlins po niya. Kasi po walang kahoy, mahirap maghanap ng kahoy. Bale, pag pwede na po yung mga biik, dito na po kami magwawalay. Ayan. Yan lang po, konting pasilip lang po. Bye-bye.